Magandang araw sa iyo. Ang pag-uusapan natin ngayon, medyo mabigat pero um, napaka-interesante.
Oo nga eh.
May hawak tayong mga materyales dito galing sa isang ah, YouTube transcript at ang tinatalakay nito ay isang kasong kriminal laban sa, well, isang kilalang-kilalang pangalan sa politika, si Luis Chavit Singson.
At hindi lang basta-bastang issue. May mga alegasyon dito ng, ano, graft at
Plunder pa nga, di ba, nabanggit yun.
plunder, tama. Kaya malalim to.
Kaya ang misyon natin ngayon, himayin natin to. Susuriin natin yung mga detalye, yung magkabilang panig, at, at kung bakit sinasabi ng source na parang ang kahinatnan ng lahat ay nakasalalay sa, well, personal na kwento nung taong hahawak ng kaso.
At yan mismo ang nagpapainteresante sa usaping ito, di ba? Hindi lang ito tungkol sa mga numero o sa batas. Parang tungkol din sa mga tao, sa kanilang motivasyon, at sa uh, political landscape natin ngayon.
Sige, simulan na natin. Ano ba talaga ang mga paratang laban kay Singson?
Okay, simulan natin sa basics.
Sige, diretso na tayo sa detalye. Base sa source, may isinampa ng criminal case sa Office of the Ombudsman. Mayroong na itong case number O M B C C O C T twenty-five two zero seven, kaya uh, official na to, hindi na ito chismis lang.
Tama. At ang nagreklamo ay isang Attorney Estelita D. Cordero.
At yung mga kaso mismo, hindi biro.
Hindi talaga. Ang nakasaad dito ay paglabag sa Republic Act three thousand nineteen o mas kilala bilang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Partikular, uh, Section three E at three G.
Okay, para sa iyong nakikinig, ano ba yung Section three E at three G?
Okay, yung Section three E, ito yung um, pagbibigay ng hindi nararapat na benepisyo sa isang partido na nagdulot ng pinsala sa gobyerno dahil sa masamang hangarin o ano, matinding kapabayaan.
Okay.
Isang kontrata na, in plain terms, sobrang dehado para sa gobyerno.
Ah, dyan pumapasok yung mga overpricing na issue.
Diyan mismo.
At bukod sa graft, nabanggit mo kanina yung salitang plunder. Malaking salita yan. Anong pagkakaiba niyan?
Mahalagang linawin yan. Ang graft kasi pwedeng mas maliit na halaga. Pero para maging plunder, kailangan mapatunayan na yung halaga ng uh, ill-gotten wealth o yung yaman na nakuha sa illegal na paraan ay aabot ng at least fifty million pesos.
fifty million? Wow!
Hindi pa malinaw sa source kung umaabot doon, pero yung pagbanggit pa lang ng salitang plunder, ipinapakita na kung gaano kabigat yung mga akusasyon.
Okay, malinaw.
Ngayon, saan ba nagmula ang lahat ng ito? Ano yung ugat? Sabi sa material natin, isang bentahan ng lupa. Nung si Singson pa ang mayor ng Narvacan, Ilocos Sur.
Eksakto. At dito na pumapasok yung konsepto ng conflict of interest.
Paano?
Kasi ganito raw ang nangyari ayon sa reklamo. Ibinenta diumano ni Singson ang sarili niyang lupa sa mismong local government unit o L G U ng Narvacan.
Mhm. Ang bayang pinamumuno niya?
Ang bayang siya mismo ang namumuno bilang mayor, iyan parang textbook example yan ng potential conflict of interest.
Kasi 'di ba, bilang opisyal, hindi mo dapat gamitin ang posisyon mo para sa personal na pakinabang, lalo na sa transaksyon na sangkot ang sarili mong ari-arian.
Tama. Kaya ang tanong ng batas dyan, patas ba ang naging bentahan?
At dito na nga nagiging parang teleserye, dalawang magkasalungat na kwento. Sa isang banda, yung nagrereklamo, si Ate Cordero, ang alegasyon, malinaw, overpriced daw yung lupa.
Ibig sabihin, sobrang taas daw ng presyong binayad ng gobyerno kumpara sa um, itinakdang zonal valuation.
Teka, ipaliwanag natin, ano ba yung zonal valuation?
Ang zonal valuation, ito yung nagsisilbing opisyal na gabay o basehan ng B I R, ng Bureau of Internal Revenue. Ito yung basehan nila para sa halaga ng isang property sa isang lugar. Ito rin yung ginagamit sa pag-compute ng buwis.
Ah, okay.
So kung yung presyo ng bentahan ay malayong malayo sa zonal value na yan, yun na ang pulang bandila. Yun ang nagiging basehan para sabihin, teka, parang may mali. Dehado ang gobyerno.
Pero teka, dito ako ano, naguguluhan. Yung kabilang panig, yung depensa ni Singson, isang daan at walumpu degree na kabaligtaran.
Hmm. Oo.
Sabi sa source, iginigiit niya na siya pa nga raw ang nalugi.
Nalugi, yun ang salita niya.
Napakababa raw ng presyo, na parang tulong na nga niya raw yun sa L G U ng Narvacan.
Mhm. At sinasabi niyang gawa-gawa lang daw ang kaso, harassment.
Paano mo pagtatakpuin yun? Overpriced laban sa nalugi, parang ang layo.
Iyan, iyan, iyan yung tanong na milyon-milyon ang halaga. Paano mo papatunayan kung alin ang totoo? Dito napapasok yung mga ebidensya. Papel, dokumento ng bentahan, official na zonal valuation noong panahon na iyon.
Mga testimonya, siguro?
Mga testimonya ng mga assessor. Pero, posibleng ang argumento ni Singson ay hindi lang tungkol sa zonal valuation. Pwede niyang sabihin na yung market value ng lupa niya,
Ah, yung presyo sa labas.
oo, yung presyo na handang ibayad ng isang private buyer, mas mataas pa kaysa sa binayad ng L G U.
Ah, so posible palang may dalawang magkaibang value ang isang lupa.
Yung sa gobyerno at yung sa totoong mundo.
Eksakto. Diyan nagkakaroon ng debate. Ang sasabihin ng prosecution, dapat zonal value ang sundin kasi gobyerno ang bumili.
Makes sense. Para standard.
Tama. Pero yung depensa, sasabihin, teka muna, ang tunay na halaga ng lupa ko ay mas mataas. Ibinenta ko lang ito ng mas mura bilang tulong.
So, hindi lang pala ito issue ng opinyon.
Hindi. Ito ay isang technical na labanan ng mga dokumento, ng appraisals, at ng interpretasyon ng batas. Lahat yan sa harap ng ombudsman.
Okay, mas nagkakaroon na ng hugis ang laban ng ito. Ngayon, para mas maintindihan natin yung bigat nito, kilalanin natin yung mga tao sa likod ng kaso. Simulan natin kay Chavit Singson. Inilalarawan siya sa source bilang isang taong
Matagal nang pinagsasabay ang politika at negosyo.
at napakahaba na ng kasaysayan niya sa politika ng Ilocos Sur, no? Naging gobernador, congressman, mayor.
Halos lahat na. At hindi lang siya, ayon sa source, ang pamilya Singson ang uh, itinuturing na may hawak talaga sa politika ng Ilocos Sur. May hahalintulad daw sa impluwensya ng mga Marcos sa Ilocos Norte. Isa siyang political heavyweight.
At idagdag mo pa dyan yung pagiging bilyonaryong negosyante niya?
Yun nga, yung kombinasyon na yan, kapangyarihang pampulitika at napakalaking yaman, yun yung madalas nagpapahirap sa pag-usad ng mga kaso laban sa kanila.
At dito na pumapasok yung institusyong hahawak sa kaso, ang Office of the Ombudsman, sa ilalim ngayon ni Samuel Boying Remulla. At dito, ayon sa source, tila may kakaiba.
May pagbabago sa ihip ng hangin, parang ganon.
Oo, ang sabi ay dito raw posibleng mahirapan si Singson, na parang taliwas sa inaasahan ng marami.
At ang dahilan daw nito, ayon sa analysis ng source, ay nakasentro mismo sa pagkatao ng ombudsman. Dalawang rason daw kung bakit hindi basta-basta maiimpluwensyahan si Ombudsman Remulla.
Ano yon?
Una, mayaman na rin daw, galing sa pamilyang may kaya, so hindi raw masisilaw sa pera. Pero yung pangalawa, at ayon sa source, ito raw yung mas mahalaga, yung kanyang personal na kalagayan.
Ito yung uh, talagang kapansin-pansin ha, sa material natin, no?
Oo.
Nabanggit doon na dumaan si Ombudsman Remulla sa napakatinding pagsubok sa kalusugan, cancer, leukemia, at bypass surgery.
Napakabigat niyan lahat.
At dahil daw dito, itinuturing na niya ang buhay niya ngayon bilang kanyang pangalawang buhay.
Eksakto. At ang implikasyon nito, ayon sa pagsusuri ng source, ay napakalaki.
Paanong naging malaki? Nis na pangalan.
Yon, ang gusto niya raw iwan ay isang malinis at respetadong pangalan, isang lingkod bayan na hindi natinap.
At ito raw mismo ang nagbibigay ng pag-asa sa komplainante na si Attorney Cordero.
So, ang narrative na nabubuo dito, based sa source, ay yung tadhana ng kaso ay maaring hindi lang nakasalalay sa bigat ng ebidensya, kundi sa personal na motibasyon ng taong magdedesisyon.
Tumpak!
At ayon pa sa source, naniniwala si Ate Cordero na mas malaki ang tsansa nilang manalo ngayon dahil, sa pananaw nila, hindi na raw gaano kalakas ang impluwensya ni Singson sa kasalukuyang administrasyon.
At umaasa sila na dahil sa hangarin ni Remulla para sa isang malinis na legacy, magiging patas ang ombudsman.
Pero, teka, dito may kailangan tayong suriin ng mas malalim, no?
Ano yun?
Ang laging tanong sa mga ganitong kaso sa Pilipinas ay, ang institusyon ba o yung tao sa likod nito ang mas matimbang?
Magandang tanong yan.
Kasi dito, yung buong narrative ng pag-asa parang kumakapit sa pagkatao ni Remulla.
Oo, napansin ko rin yan. Sa isang banda, maganda. Nagbibigay ng pag-asa. Pero sa kabilang banda, maaaring delikado dahil nagiging personality-based ang tiwala natin sa hustisya, hindi system-based.
Delikado. Ibig sabihin,
Ibig sabihin, umaasa tayo na sana ang susunod na uupo ay kasing principled o kasing tapang. Eh paano kung hindi?
paano kung iba na ang motibasyon?
Gagana yung proseso ng patas. Ang kwento ni Remulla ayon sa source ay parehong inspirasyon at isang paalala ng kahinaan ng ating mga institutions.
Magandang punto yan, na ang tiwala ng publiko sa integridad ng institusyon ay kasing halaga ng ebidensya mismo.
Oo.
Yung paniniwala lang na magiging patas ang paglilitis, malaking factor na yon para sa kalusugan ng buong sistema ng hustisya.
At mahalagang bigyang diin, ito yung perspektiba ng complainant, no?
Mm.
Ito yung nakikita nila sa ngayon.
Okay, so kung susumahin natin, meron tayong kaso ng diumano'y paggamit ng posisyon laban sa isang makapangyarihang political figure.
Sa isang banda, may akusasyon ng overpriced na bentahan. Sa kabilang banda, may depensa na nalugi pangaraw.
At ang kahihinatnan ng lahat ng ito ay maaaring nakadepende hindi lang sa mga ebidensyang ilalatag.
Mga dokumento, numero, testimonya.
Mm, kundi sa integridad at personal na paninindigan ng institusyong dumidinig nito, partikular na ng ombudsman.
Kung ilalagay natin to sa mas malawak na konteksto, yung kasong ito, nagtataas ito ng napakahalagang tanong para sa ating lahat. Kung mapatunayan man ang mga alegasyon, ipapakita nito kung paano maaaring abusuhin ang kapangyarihan para sa personal na interes.
At yung magiging desisyon ng ombudsman dito.
Magiging isang testamento yan sa kung gaano kalakas ang ating mga batas laban sa katiwalian, lalo na kung ang nasa sakdal ay may impluwensya.
Isang pagsubok, no?
Isang pagsubok sa pundasyon ng demokrasya na walang sinuman, gaano man kapangyarihan, ang mas mataas sa batas.
At ito ang iiwan naming palaisipan para sa iyo.
Kung ang paghahangad ng isang opisyal para sa isang malinis na legacy, isang personal na motibasyon na posibleng hinubog ng isang malubhang karamdaman, ang siyang magiging susi para sa isang patas na paglilitis, anong sinasabi nito tungkol sa ating sistema ng hustisya?
At higit pa riyan, paano natin masisiguro na ang pagiging patas ay hindi isang pambihirang pangyayari na nakadepende lang sa isang tao?
Kundi isang pang-araw-araw na katotohanan na nakatanim na sa ating mga institusyon.